Ay, gustong gusto nila yung putok na to eh. Almusal time, mga Avengers na matatakaw ng putok. Ayan. Wait lang! Ito naman na naman, di makahintay. Sabi ko, wait lang. Okay? Ay, oo, maghintay. Maihi ka na dyan. Ito. O, si Milan, di nyo gayahin si Milan. Naghihintay lang. Oo. Wait lang! Bibigyan ko naman kayo, oh, 'di ba? Oh, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Avengers, aro, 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 takam na takam, aro. Takam na takam yarn. Hintay. Di marunong maghintay, hindi bibigyan. Oo. Maghintay daw. Oh. Oh, wait lang ha. <laughs> Nakaabang. Ay, gustong-gusto nila tong putok na to. Tawag yung pangalan sa kanya, Zoe. Rocco, Rocco muna. Oh, ay Copper. <laughs> Kaya pala. Oh, Milan. Ay! Oh my God, dahan-dahan naman kasi. Pati kamay ko, inaano mo. Bilis niyo naman! Ubos agad. <laughs> Wait lang na!
Good night mga baby. Mga tulog na sila. Good night. Ang sasarap ng tulog. Ay! Ay! Akala ko tulog ka na. Ba't nagising ka? Oh, good night na. Tulog ka na. Good night. Good night. Good night, Matcha. Good night, Mila. Good night, Copper. Good night, Sky. Good night, Rocco. Tulog na, Rocco. And ito ang aking mga new baby. Yay! Tulog din sila. Sa kanilang kulungan, kanya-kanya ng ano. Mm. Good night. Ay, cute. Ay, cute. Good night, ang aking mga alagang baby. Sus, ang cute-cute naman yan. Hmm, cute-cutean. Hmm. Isa dyan, gising pa. Oy, ano, mag-guard ka sa kanila. Tulog ka na. Lucho. Isa yung nawawala. Isa yung wala. Sarap ang tulog. Tapos yung dalawa, laglaban. Yung isa walang partner. Hmm.